Yo ang mensahe, beside Jesus Christ, there is no Savior. Ito ay isang malakas na pahayag na nagmumula sa paniniwala ng mga Kristiyano. Ito ay nagpapahiwatig na si Hesukristo lamang ang tanging tagapagligtas ng sangkatauhan. Ang 1 Corinthians chapter 15 verse 3 to 4 ay nagbibigay ng konteksto sa pahayag na ito. Narito ang kahalagahan ng pagkamatay at pagkabuhay na mag-uli ni Jesus. Ang talata ay nagsasabi na ang pangunahing mensahe ng Kristyanismo ay ang pagkamatay ni Jesus para sa ating mga kasalanan at ang kanyang pagkabuhay na mag-uli sa ikatlong araw. Ang pagkamatay ni Jesus ay isang sakripisyo na nagbabayad para sa ating mga kasalanan at nagbibigay daan sa ating kaligtasan. Ang kanyang pagkabuhay na maguli ay nagpapatunay sa kanyang kapangyarihan at nagbibigay ng pag-asa sa ating sariling pagkabuhay na maguli. Ang kahulugan ng walang tagapagligtas maliban kay Hesukristo ay ito. Una, walang ibang paraan para maligtas. There is no other way to be saved. Ang pagkamatay at pagkabuhay na maguli ni Jesus ay ang tanging paraan para makapasok sa langit at makaligtas mula sa kaparusahan ng kasalanan. Pangalawa, si Jesus ang tanging daan. Jesus is the only way. Si Jesus ay ang tanging daan patungo sa Diyos. Walang ibang paraan o relihiyon na magbibigay ng kaligtasan maliban sa unang simbahan na tinayo mismo ng Panginoong Jesus. Ang pag-unawa sa konteksto. Mahalagang tandaan na ang pahayag na ito ay nagmumula sa pananaw ng mga Kristiyano. Ang iba pang mga relihiyon ay may iba't ibang paniniwala tungkol sa kaligtasan. Ang pag-unawa sa konteksto ay mahalaga para maunawaan ang kahulugan ng pahayag na ito at gumamit din ng kasaysayan at Bible reference para sa lubos na unawa sa kaligtasan. Thanks God. Purihin ang Diyos. Hallelujah. Amen.